Oy, ang cute. Kita nyo yan? Ang daming bunga. Oh my gosh. Plum yan. Yung plum ang may bunga. Ayan, ang cute. Marami siyang bunga. Yung peach hindi nagtuloy kasi maliit lang naman. Kasi yun. Ito yung peach. Ayan. Ang daming bunga ng plum. Buyag. Ayan o. Sobrang dami. Ang saya. Nagpapanday yung kapitbahay namin. Diba? May prutas na naman tayo. Puntahan ko yung garden. Ang ganda tingnan. Hala, na ano siya, tingnan nyo. Maliit pa nga lang. Umaano na. Baka mabali yan yung sanga. Kasi maliit lang siya. Ang cute ng plum. Ang daming bunga.